Sa ilalim ng tulay, natagpuan ang bangkay ng isang lalaki sa Maynila. Hinala ng mga otoridad, ilang araw nang patay ang lalaki. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Palutang-lutang sa tubig nang matagpuan ang bangkay ng lalaking yan sa ilalim ng Delpan Bridge sa Maynila. Mag-alas nuwebe ng umaga kahapon nang mapadaan ang isang tanod sa lugar. Mula sa malayo, nakita niya na nakatob ang lalaking biktima sa tumpok ng mga water lily. Tansya ng mga pulis, nasa trenta hanggang kwarenta anyos ang lalaki. Tingin pa nila, tatlo hanggang limang araw nang nakababad sa tubig ang lalaki.
Was already in also in uh, decomposing stage na po, bloated na po yung katawan and yung face niya.
Gamit ang lubid, unti-unting inahon ang bangkay mula sa tubig. Posible raw na nalunod lang ang biktima.
Based on initial, initial physical examination po, there was no uh, sign of uh, uh, stabbing, uh, gunshot wound or stab wounds, or any other violence uh, uh, physical injuries.
Isa sa ilalim sa autopsy ang katawan ng lalaki para matukoy ang totoong ikinamatay niya. Hindi raw siya residente ng lugar at hindi patukoy ang pagkakakilanlan bukod sa tattoo niya sa kanang braso. Para sa mga posibleng kaanak ng biktima, makipag-ugnayan lang daw sa Baseco Police Station o dumiretso sa Manila Police District. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.